Good evening.
Ayan mga dumagat.
From Romblon.
Ayun, magandang hapon. At habang nag-ride tayo, may nakita tayong bayan sa Romblon Romblon sa audio. Ano siya, sa pinakamain ng Romblon.
Rico.
Si Rico.
Oh.
Taga riyan ka sa ato?
Taga Kapaklan.
Taga Kapaklan, Kapaklan, Romblon Romblon. Kami na isa lang kami niyan. Kumbaga isla yung lang yung pagkakaiba. So siya nakabike na MTB eh no, Mountain Peak yung brand.
MTB. Oh, sound check.
Matikas. Ayan. Ayun oh, matikas.
Malupit.
Okay, ingat.
Ngayon, dito kami sa Qatar, ang liit lang ng mundo kasi dito pa kami nagkita ba. So, ang nangyari kasi nauna siya, biglang nauna ako, no? Tapos nagano ako sa kanya, umabol ng kaunti. Eh nag-apang-abot kami dito, mabilis pumadyak. Ngayon nagkausap kami, yun pala taga Romblon Romblon. Shout out diyan sa mga taga Romblon Romblon, mga taga Alad, Tablas.
Yun. Yun.
Yan, sa mga taga Tablas, shout out sa inyo. Bro, baka may gusto kang batiin sa inyo.
Binabati ko
Yung family mo, batiin mo.
sa mga ano diyan, mga Mago family.
Ayan, Mago.
Shout out sa inyong lahat.
Ayan.
Yun, oh.
At least ay nagkita tayo. Salamat bro. Nagpangkita kita, hali, pangita kita dire sa Qatar.
Thank you.
Ayan, malakas magbike.
Yun.
Hanggang sa muli. Shout out sa ating cameraman, si Coach Francis pala. <laughs> Ayan oh. Oh.
Good evening sa ating lahat. Right safe, right safe.
Sige na, sige. Salamat.
Okay, bye-bye.
Baka hindi ako pupunta pag hindi ka eh. Ayan, nandito tayo mga dumagat sa stopping point natin dito sa panghingahan sa ilalim ng tulay.
Sa Barwa City.
Sa Barwa City, ayan oh, sa ilalim ng tulay yan. So nandito tayo ngayon sa Barwa. Shout out pala kay bro, yung nakilala natin na taga Romblon Romblon, kababayan ko yun. Sa siya pinaka main siya, pinaka main ng Romblon kumbaga eh pinakasentro. Eh kami isla lang kasi kami. Tablas kami sa Tablas, sila sa Romblon Romblon. Shout out sa iyo bro. Malakas magbike. Ayan oh. Whew, natapos din. Ilang kilometers ang binike natin?
Nasa 50 kilometers.
Ha?
50 kilometers.
80. 80. Ah, 50, 50. Hindi, bungol ako eh.
Eh ako siguro umabot ako ng 70.
Siya umabot ng 70 kasi nakatatlong balikan eh. Eh, siyempre tayo, ano lang tayo, pitik-pitik lang. <laughs> Mahirap pa bigla kasi once a week lang tayo nagbabike eh. Kaya, ano tayo, pitik-pitik lang.
Magat yan!
Ayun, yan ang gusto ko marinig eh. <laughs> Hintayin mo ako. Ayan, nakabisita tayo dito sa ano, sa Barwa Trail, Kubol. Ayan oh. Ayan. Shout out sa iyo, ano, kay Madam Lit.
Yeah.
Sign out daw. Ayan yung mga bike ko.
Shout out, shout out.
Shout out kay Coach Francis. Ayaw magpa-video pero naka-video na yan. Ayan. Shout out doon sa Team Kubol.
Oh.
Ayun.
Game.
Video kanina kasi masyadong mahangin. At nandito na tayo sa ano, sa bahay. Shout out pala sa team ano, Team Kubol, Team Industrial. Sa kanilang presidente kay Mamlet. Mamlet, salamat sa pagbigay mo <laughs> ng ulam. Binigyan tayo ng ulam kasi napakain tayo dun sa Team Kubol. Ayan. Maraming salamat. Saka sa ano, sa mga tropa natin diyan. Salamat sa pag-ride. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Bye bye. Salamat sa pagsuporta. Laging tanda na nasa ano tayo. Nasa Diyos lagi ang